Confirm na confirm na dadalo ang DonBelle at sila ang magka-date sa darating na A B S C B N Ball sa September thirty, six P M. Dahil first time nilang umattend na magka-love team sila dahil dati ay solo ang kanilang ganap. Iba talaga ang kanilang glow up simula na sila ang magka-love team. Nakakatuwa ang nag-post rito, sabi niya sa caption niya ay, Belinda, pahiram muna kay Donny. Dahil nakauwi na si Donny galing Spain, dumiretso siya sa concert. At ang unang larawan ay kuha nung last year. At second picture naman this year, grabe. Pati sa kanyang mga idol, consistent na consistent siya. Sabay-sabay ang kanilang blessing dahil bukas ay mapapanood natin ang commercial nila sa Safeguard. At meron pa sa isang endorser ni Belle na Maybelline. At meron pa tayong inaabangan sa kanila ang commercial nila sa Smart Sulit.